Sa pamamagitan ng isang segment ng PBB kung saan nagkukwento ito na nasa Hawaii siya at naaresto ito dahil sa isang kaibigan pinagkatiwalaan niya. <laughs>
Nasa Hawaii po ako before. Meron po akong pinagkatiwalaan na kaibigan noon. Nagtiwala po ako sa kanya kasi taga doon siya. Tapos na nakita po ng mga tao, lumabas ako nung quarantine, first day ko doon. Nabash po ako noon and na-arrest po ako nung time na yun. So, every time na may nagagawa akong mali, bumabalik yon yung bashing sa akin about sa pag-arrest sa akin. So every time na nagkakamali ako, natatakot ako na baka bumalik yung nangyari sa Hawaii. Na yun nga, ang tanga ko.
At dito, matapos ang ilang buwan, mga kahombre ko, no? Biglang lumabas ang ating kaibigan na si Fynest China out of nowhere. After niyang mawala since January, bigla siyang bumalik at pinasok ang eksena ni Mika Salamanca. <laughs>
Hindi ka uubra.
What? Eto ang sabi niya!
Mga followers ko na mahal ako and the people that actually knows me and kilala ko, I love you guys. Shot na tayo, guys. Shot. Bawal ko pakita yung red cup. Pero sa mga naniniwala sa akin dyan, girl, only fucking real here. I don't give a shit kung sikat siya ngayon. Sikat, kung sino mang sikat ngayon, I don't give a shit. Double fucks. Like, I don't give it. Seriously. I only speak the fucking truth and I don't give a shit. Talaga. Siyempre, sabihin mo na sa TV ha, fucking PBB. Fucking PBB. You tell na may pinagkatiwalaan ako. You fucking fuel the fire. Pinapalaki mo eh. 'Di ba? Sana hindi mo na bringing up yun eh. Ngayon, magsasalita ako ngayon. Pero hindi ko kinakalaban si Mika dahil sikat sa wala, hindi ko siya kinakalaban. I'm just saying my part. Na kahit sabihin mo, sabihin kita, sige, sabihin ko kayo, kinakausap kita ngayon. Sabihin ko na, "Mika, please break the quarantine." Sabihin mo sa akin, "Fynest, break the quarantine, please. Para makapag-hangout tayo." You won't break the fucking quarantine just because I said it. May sarili kang isip. Okay? So don't put the blame on me dahil lang doon. No, seriously, don't put the fucking blame on me. 100% don't put the blame on me. Kasi may kasalanan din si Mika sa part na yon, okay? Pero I will clarify na hindi siya nakulong. Yung mga chismis na yon, actually never, ever, ever na nakulong si Mika. No, that's not the fucking, that's a wrong rumor. Hindi totoo yon. Hindi siya nakulong. Hindi nakulong si Mika. Kasi maraming mga OA na Nagsasabi rin dyan nakulong siya. Hindi po siya nakulong. Pero as a bad friend, masama ako. And I will take that responsibility na ako ang nag-bad influence kay Mika at dahil trusted ako ni Mika, sinundan niya yung sinabi ko. And I take 100,000 full responsibility on that. Ako ang may kasalanan doon as a bad friend. Tapos, pero as a person, considering what's happening in the world, you know there's COVID and may 14-day quarantine. Kahit president or kung sino pa yan ang magsasabi sa'yo na break the quarantine, you have your own mind to say na I'm sorry, I cannot break the quarantine. I have to follow the quarantine and I'm so sorry. You have to wait for another 14 days for quarantine until I get to hang out with everyone.
At dito, mga kahombre ko, <laughs> makikita natin na sa isang sentence niya, lima agad ang mura. <laughs>